Ang lihim ng pinya. Noong unang panahon, may isang batang babae na nagngangalang Maria. Siya ay kilala sa kanilang baryo bilang masipag, ngunit may ugali siyang hindi mabuti, lagi siyang tanong ng tanong. Kahit simpleng bagay, paulit-ulit niyang kinukulit ang kanyang ina. Isang araw, sinabi ng ina, "Maria, anak, pakikuha ang banga sa likod ng bahay." Ngunit bago pa siya kumilos, nagtanong si Maria. "Nanay, bakit po ako? Bakit hindi si ate? Bakit banga pa? Para saan po? Gaano kabigat po?" Hindi na nakatiis ang ina. Napaluhod siya at taimtim na nanalangin. "Panginoon, sana turuan mo ang anak kong si Maria na maging masunurin at huwag laging makulit." Mula noon, biglang nawala si Maria. Sa lugar kung saan siya nakaupo, tumubo ang isang halaman na may matutulis na dahon at matamis na bunga. Nang sumilip ang mga tao, napansin nila na parang may maraming mata ang bunga. Sabi ng mga matatanda, iyon daw ay si Maria na pinarusahan dahil sa kanyang sobrang pagiging mausisa. Ang mga mata sa pinya ay sumisimbolo sa kanyang walang katapusang pagtatanong at pagtingin sa lahat ng bagay. Kaya hanggang ngayon, kapag nakakakita tayo ng pinya, naaalala natin ang aral na iniwan ni Maria. Maging masunurin at huwag sobra-sobrang tanong, lalo na kung malinaw na ang sagot. At gayunman, ang pinya ay naging simbolo rin ng tamis ng kasipagan, tulad ng mga batang marunong makinig at magpakumbaba sa mas nakakatanda.